Pork mechado. We'll begin by marinating our pork. In a bowl, combine the pork cubes with a mixture of soy sauce, freshly squeezed calamansi juice, liquid seasoning, and a generous dash of ground black pepper. Haluin ng mabuti, allowing it to infuse the meat with its delicious flavors of our marinade, then let it sit for one hour or much better overnight. Ngayon naman magpainit ng konting mantika sa wok at ilagay ang mga patatas, prituin lang ang mga ito. Once is done, set them aside. Next, prituhin na natin ang mga carrots. Once we achieved that ideal level of doneness and cooked to perfection, ilagay muna natin sa isang tabi, and we'll be incorporating them into our dish later. Using the same wok, ipan-sear na natin ng mabuti ang mga karne. Once nag-light brown na ang kulay nito, halo-haluin lang natin hanggang magmantika ang ating pork, then set them aside. Ngayon igisa na natin ang minced garlic until its fragrant aroma fills the air. Afterward, add the onions, at ituloy lang natin ang panggigisa allowing their sweetness meld with the savory garlic. Tapos mag-add din tayo ng red chilies if you wish, but that's entirely optional. Ngayon ay ilalagay na natin ang mga kamatis na tinanggalan ng buto, then season natin with salt and pepper to taste, stir it thoroughly until the ingredients are fully combined, at yung mga kamatis ay malambot na. Now it's time to add some tomato paste to our dish at ituloy lang natin ang panggigisa for a few seconds. Pag okay na ito, ibalik na natin ang mga pork at season natin ulit ng paminta, tapos sasangkutsahin lang natin ito ng mabuti para kumapit ang atin pampalasa sa pork. Halo lang ng halo for two minutes, then ilagay na rin natin ang pinagbabara ng atin pork at mag-add din tayo ng tubig hanggang sa level ng karne, add bay leaves and cover the pan, and let it simmer for forty-five minutes or until pork becomes tender. After waiting for a period of time, maglalagay na tayo ng sugar to balance the taste ng ating dish, at ibabalik na rin natin ang mga na-fried na carrots at patatas, then simmer it again for another two minutes. Sa wakas, dumating na ang oras na matagal nating hinihintay. Our meticulously prepared pork mechado is finished and awaits our enjoyment.